Dito po ako ngayon sa tabing ilog, guys. Ayan, ang ganda po ng kawayan. Ayan po, oh. Ayan. Ayun yung ilog. Ayan. Ang ganda po dito, guys. Ang ganda ng mga view. Ayan. Marami pong dumadayong maligo po dito. Ayan. Ayan. Ayan, guys, oh, ang ganda po ng kawayan. Ayan po yung ilog, oh. Ang lakas po ng agos, guys. Ayan. Oh, ang sarap pong maligo. Ayan. Dito na po ako sa tabing ilog. Ayan yung bundok, guys, na inaakyat po ng mga turista. Ayan po, oh. Ayan. Dito po ito matatagpuan sa Barangay Mascap, Montalban, Rodriguez, Rizal. Yung Sipit Ulang. Ayan po, guys. Ayan, mataas po yung bundok na yan. Ayan. Ang ganda po ng view. Masarap po umakyat. Maraming trail kayong madadaanan. Masarap po talaga. Mapawisan po kayo. Ang ganda ng mga tanawin. Masarap sa pakiramdam pag umakyat kayo. Ayan, guys, ayan po yung view, ayan po yung bundok, ang taas po. Ayan. Ayan, guys. Hindi ka magsasawang umakyat. Kasi ang gaganda po talaga ng view dito, guys. Ayan. Lalo na pag araw ng Linggo, guys, ang dami pong umaakyat na mga turista, iba't ibang lugar ang nakakarating po dito. Ayan, guys. Ayan. Ayun yung bundok na yun na mataas yun. Ayan po, guys. Ayan. Ayan po ang inakyat namin kanina. Ayan. Sobrang napawisan po kami. Ang sarap sa pakiramdam pag umakyat ka sa bundok. Ayan, guys. Hanggang dito na lang, guys. Pauwi na kami.